Hello mga kabaklad. Ito ang huli namin sa gayad. Mayroong pusit na bagulan. Tapos, kuyog, pusit, tulingan. Yan. Ibubukod-bukod natin ang ano, dadaingin natin. Dadaingin natin yung iba. Yan. Ito ang pagdaing yan eh. Yan. Marami kasi tayong mga kamag-anak na uuwi ngayong summer. Pambigay na rin. Pan-take out ba? Yan. Yung mga huli namin pusit. Ito. Yan. Pusit lumot to o tamisan kung tawagin. Yan. Siyempre, maraming nagkakagusto dyan. Dadaingin natin yung ibang isda. Ito lang ang buhay ng magbabaklad. Yan. Kailangan matapos natin to. Tapos bukas, bibilad natin to. Tuyo na to. Mabilisan lang. Tapos lalagyan natin ng, pag nalinis, lalagyan natin ng asin tsaka suka. Ang sarili lang kasi. Medyo tansyado lang natin ang pagsuka para